Hey guys, good morning. Today is Sunday. So maaga tayong nakapaligo. Actually, yung asawa ko guys is namalengke na. Sila yung nag-pick up ng itlog ngayong Sunday. So, yan. Madilim pa guys, wala pa rin sila. So ngayon ay five thirty na ng umaga guys. Yan, five thirty na. So nagising kami ng four thirty. Hindi ko sure kung makapamili kami ngayon. After dumating nila ng kanyang mama, yung biyanan ko, kasi namalengke din yung aking biyanan. So kaya sila yung nag-pick up ng itlog. So medyo nakapagbili na kami ng mga, ayan, ito yung binili lang namin kahapon, mga Sloppy Jelly, Master Coco, ay, ayan, hindi ko na nakikita. So yun yung mga, tapos nagbili na ako ng mga ilang mga Clover Vits, yung mga ibang mabibenta doon sa harap ng uh, ating tindahan, yung mga nakasabit doon. So hindi pa ako nakakabili ng mga frozen and yung mga um, gamot. Kasi yun guys, marami nang walang laman, ubos na yung ating mga gamot. So yan, wala na yung iba. So kailangan ay mamili na rin ako ng mga gamot guys. Yan o. So dahil pabago-bago ang klima, yan, maraming nagkakasakit guys. So yan, bale, inuna ko muna ngayong aming kusina kasi nga po, hindi ako nakapaghugas kagabi, hindi rin nakapaghugas yung aking anak. Kaya naman maaga ako naghugas ngayon kasi medyo makalat. And nagagawa na ako ng yelo ngayon.
Andito na nga ako ngayon sa Mercury and super aga ko. Nasa eight o'clock pa lang to guys. Kaya naman wala pang pila, wala pa masyadong tao. And yung time na yan ay inaantay ko na lang yung aking mga pinamili. After nga sa Mercury, ay dito naman ako dumiretso sa aming suki ng mga gamis, sa mga pastillas, yema, ayan, dito yan guys. At dito rin ako bukod tanging nakakabili ng mga scrap cake o tinatawag nila na bombo or tinapakan.
Madam, may ano ah? Scrap? Cookies and cream tsaka chocolate? Ito na lang muna, dalawang chocolate, dalawang cookies and cream.
Hindi ko na nga nabidyoan pero galing na nga ako sa suki namin sa mga frozen goods. Iniwan ko na nga lang yung listahan at babalikan na nga lang ng asawa ko kasi nga hindi ko na kaya yung dalhin dahil nga mabigat at ang layo pa ng nilalakad. Tuwing Palengke Day ay halos suyurin na talaga natin ang buong Angono Public Market. Ngayon naman ay papunta na nga ako sa suki naming wholesaler kay Mercado Store. Hindi na nga ako nakapag-order up dahil kakaunti lang naman ang aking bibilhin, sigarilyo at mga juice lang. At dahil nga ngayong araw din darating ang order natin kay Super eight. Eto na nga guys, nakauwi na nga kami, hindi na nga ako nakapag-video at di ko na rin na-picturean itong last pinick up namin ng mga frozen. Dahil nga tinawagan ko na yung mga bata para mailabas yung basura at abangan nga si Mama Aida kasi papunta nga siya sa amin. So pagdating nga namin ay may kinukwento nga itong dalawang bata na narinig silang kumatok. At pag-check nga namin sa C C T V ay ang pamangkin pala ng aking asawa na makulit at laging nandito sa amin. Mukhang tinatanaw nga kami kung parating na kami dahil napansin siguro na wala yung tricycle. Kung mapapansin nyo nga ay tingin kami ng tingin sa kalsada dahil nga inaabangan nga namin si Mama Aida dahil pupunta nga siya ngayon dahil linggo. nine o'clock nga yung shuttle at nine thirty na nga at nag-aalala nga kami dahil wala pa siya. Nakailang tawag na nga ako kanina dahil isasabay na nga namin siya para hindi na siya makapaglakad. Pero hanggang ngayon nga ay hindi pa rin siya sumasagot. Hindi na nga namin naasikaso itong mga pinamili namin. Kakaantay nga kay Mama Aida. Dahil nga nag-aalala nga kami kung saan nga ba nakarating o baka naman lumagpas na dito sa bahay namin. Magka-chat nga din kami ng kapatid ko niyan at kung sino-sino na nga rin yung chinat niya para tanungin si Mama. Where have you been? Where you're so tagal?
Nagsimba daw.
Oh, sila si Mama! Sila si Mama!
Hindi, kasi pagdating ko doon may simba pala. Tapos tinanong ko yung shuttle. Ano yung shuttle service niya yung shuttle doon sa simbahan? Ay, sa ano?
Oh, nine thirty pa yun!
nine thirty. Tapos ay, dumaan ako sa ano. Hindi nga ako makasagot pag ano, di ba? Hindi ako nagsisave. Dumaan pa ako ng palengke. Bumili ako ng ano.
My God!
Nami-miss ko gumala. Ano.
Dumating na nga si Mama Aida, kaya naman nakapag-start na nga ako makapag-ayos ng aming mga pinamili kasi kanina nga wala ako sa wisyo para makapag-ayos. Yung iba naman guys dito ay nailagay ko na nga, yung mga nakikita nyo na is yung mga nuggets and yung iba ay hindi ko pa talaga natapos ayusin. And dala nga pala ito ni Mama Aida, siya ang gumagawa ng mga ice candy. And eto nga, tinulungan nga ako mag-repack ni Mama Aida. Nakapag-repack nga siya ng mga mantika at asukal bago siya umuwi.